Hindi mo rin naman niya alam kung paano.
Di ni Garniho eh, ang naulutan noong walang kuryente. Kaya lang eh talagang iisa din ni mamaya ang makaka boundary. Ay, iisa ang may kita. Lahat ay may mata. Iisa mamaya ang may kita din eh. Ari lang na
Si Mars lang.
Kokorkor na are. Ay. Ayan, nagpapalinis naman ho'y tubong-tubo. Ay, kita ga naman ninyo ang paa. Naku po.
Sa laki.
Tunay na ay. Pila pa ho, pila pa. Ang mga magpapalinis na are ay. Aring isang are ay nakatulog na sa pag-iintay. Ang dami din customer. Ayos din ba tilike ang ano, ang brown out <laughs> talagang. Oh, meron pang naroon sa duyan na yon. Iyon ay nag-iintay din. Hanep din nga mamaya pagretira na rin maglilinis na rin. Ayos din naman ang ngalay ng bayawang. Kakarepete din sa kanyang asawa eh. May dala-dala pag-uwi. Hindi lugay. Sa patikim na sinukmane.
May ano pa.
Kuya ubos eh. Ang nilagyan ng sinukmane talagang parang hinimor.
Wala mo na natira.
Ayos din. Oh, kung sino ho di ang gustong magpalinis eh narin nila ang ho sa Kumbados. Ang maglilinis.